Kailan ba nagiging tama ang pagsisinungaling sa isang relasyon?
Sa akin, never. Never naging tama ang pagsisinungaling sa isang relationship kasi mas lalo mo lang ginagawang worse at mas lalo mo lang dinodoble yung kasalanan mo sa isang tao. Considerable para hindi masaktan, pero never siya magiging tama.
Aaminin ko, nagkamali na ako sa isang relasyon. Pero, hindi porket nagkamali ako, sasagutin ko yun ng tama. Para sa akin, never. Never naging tama ang nagsinungaling sa isang relasyon. Once na nagsinungaling ka dyan sa tao para hindi siya masaktan, once na nalaman niya yung totoo, hindi mo sinabi yung totoo, mas masakit yon, mas doble yung pain na mararamdaman niya nun. Lalo na kung malalaman niya yung kasinungalingan na ginawa mo sa ibang tao pa at hindi sa'yo mismo nanggaling yon. Hindi magiging tama ang magsinungaling sa isang relasyon.
Wala naman kasi talagang lihim na hindi nabubunyag, no? I will not come clean naman. Siyempre, ako nakapagsinungaling na rin ako before sa mga partner ko and thinking about it now, hindi rin siya naging tama. I mean, like, wala naman siyang naging positive effect kasi at the end of the day, nung nalaman niya naman nagsinungaling ako, nagalit pa rin naman siya.
Galit.
I don't think na tama yung magsinungaling ka at walang tamang panahon para sa pagsisinungaling sa isang relationship and every relationship that we have. Sabi nila yung mga white lies daw, um, okay lang daw yon. Pero sometimes kasi the small things, yun yung mga nagmamatter the most. So kung pagsisinungalingan mo yung mga maliliit na bagay, what more yung mga malalaking bagay, di ba?
Yes. Yes, tama yun. Kung yung maliit na bagay ay pagsisinungalingan mo, much, much more pa yung malaki, like what you've said nga. Kaya hanggat maaari, <laughs> kahit masakit, sabihin mo. Mahirap magsabi talaga ng totoo. Scorpio things, it's really frustrated in our end pag nakakasakit tayo ng damdamin ng ibang tao, pag nagiging totoo tayo.
Kung hindi mo aaminin yung kasinungalingan na ginawa mo para lang hindi siya masaktan, tingin mo ba kapag nalaman niya yon soon, hindi siya masasaktan? Baka mas masakit pa yung maramdaman niya dahil ang tagal na bago niya nalaman yung totoo. Kaya para sa akin ah, sa akin as a person, natatakot akong gumawa ng mali at magsinungaling sa isang relationship kasi na-experience ko, may balik talaga siya. May balik. Doble pa yung balik.
But you know, we all agree to one thing, na never naging tama ang magsinungaling sa relasyon. Ang anumang pagtatakip sa mali ay mali pa rin naman.
Mali pa rin.
Wala naman nga madaling pag-amin. Uh, lahat naman ng kasalanan ay masakit. Nasa inyo na lang kung pipiliin yung masaktan siya ng isahan na lang or pagtakpan niyo yung ikakasakit niya na eventually dadalhin mo pa yung kasinungalingan in the long run. Tapos pag nalaman niya rin naman, ay ganun lang din naman. Same things will happen. It's just a matter of time na magsasabi kung kailan siya masasaktan. Maraming maraming salamat.